Alam mo, parang ang babata nila, no?
Ha?
Parang ang babata nila.
11 months pa lang kasi ito.
<laughs> Sobrang bata naman.
Sorry, yung laway ko tumalsik sa buhok.
Bumubula.
<laughs>
Ilan taon na ka ba, Joshua?
11 months to 1 year.
21 po.
1 year, ano?
21 po.
21.
21!
Si CD?
Oo.
Bata.
Kaya naman pala naka-leather na siya kasi debut niya ngayon 21.
18 po.
Kaya leather shoes siya. 21 leather shoes.
Leather
Ganon.
Yeah.
18 lang pala si CD.
Si CD, oo.
Oo, mga bagets pa.
Bakit parang medyo maiba yung tingin mo kanina kay CD?
May ilap, parang hindi, oo,
Parang magalit.
May lang.
parang wala nang lambing yung tingin, no?
Oh.
Parang galit ka kay, ano, kay Joshua. Yung totoo. Umamin ka, nandito kami para protektahan ka.
Medyo lang naman po.
Oh, medyo.
Ay.
Medyo.
Sa sobrang galit niya, lumalampas yung daliri niya dun sa sapatos niya.
Yes po.
<laughs> Hindi, mataas kasi.
Ipasok mo yung ayan, ipasok mo yung lalaki kaya. Igaganon mo lang yan, iuurong mo pa nga pang ganon, ganon. Isa sa sobrang galit mo talaga, gusto lumag, gumaganon talaga siya.
Be,
At saka yan ang usang sapatos ngayon.
bakit? Bakit na nauso sa
Kailangan lumalampas yung daliri mo sa sapatos kasi
Bakit?
Bakit?
para nalalaman mo kung magkakaroon ng mga sakuna.
Ay, yan ba yan?
Nararamdaman ng mga daliri mo kung magkaka-earthquake.
Yung vibration.
Oo, yung ganon.
Oo.
Ah.
Oo, iba yun.
Uso ngayon yan.
Oo, kasi di ba una yan, daliri lang eh.
Oh.
Oo, oo.
Tapos pag bumuka na yan, <laughs> nakakaramdam na.
Pag bumuka na yan, oo.
Tapos pag nandiyan na yung sakuna, kakapit na yan dun sa ano.
Kakapit yun, hindi siya mapapahamak. Hindi siya madudulas. Di ba maraming sapatos na kakadulas?
Oo.
Yan hindi kasi papasok, gaganon talaga yung mga yan. Kaya dapat huwag ka magpuputol ng kuko. Mas makakatulong sa iyo.
May tulong, may tulong.
<laughs>